Yan, kakain kami ngayon. Oh, akala nyo si Kamangyan yun, no? Mas pogi ako doon.
Stop it. Get some help.
Yeah! Oh, real talk. Tapos si Kabahag! Mas pogi rin ako doon.
Pwede na!
Sino ka, boy? Kayang.
Si Katiburcio.
And what's up, mga mangyan? Tara ngayon, samahi kami makain. At ngani ho pala ay kauwi ko lang ng Mindoro man din. At sa mga hindi po nakakaalam, mga mangyan, ay sila man din yung kasama ko sa ministry. Kapag po may nakikita kayong Polaris Youth Ministry, ayun naman din ho yun. Abay, halos 3 linggo naman po kaming nawala ng Kuya Gian. Abay, wari ko lamang ay miss na miss kami na ring mga ari. At ang sabi po sa akin ay pag uwi ko daw ay sila naman ang isama ko sa vlog. At ngani ho pala ay kada linggo ay may ginagawa kaming feeding program sa mga bata sa bandang Pili lamang ho man din. Kaya yun, nasamahan nyo kami ha.
Hi guys! So nag-take over na kami ng vlog ni Kabataang We're here at... Nasaan tayo?
Sizzling 99.
Sizzling 99. Wala si Kabataang Mangyan. Kinuha muna namin yung phone. Shout out.
So, ba magkanta kami tatlo?
Paparami ng views. Nagamit po lang talaga kami ni Kabataang Mangyan.
100 siya solo. Ayun, may beef tapa. Madami yung serving ng beef
Hindi ako maganda dyan.
At ari na ho man din ang aming inorder. Abay, 99 pesos lamang ho man din yan sa Sizzlings 99. At mas mura ho ari sa Samgyup. At pagtapos namin kumain ay napagplanuhan naming mag 0.5.
Kuya, video
Ay, video na naman napipindot ko. Ano ba, ito? Ano yun ito?
At ayun mga mangyan, tapos na kami kumain at kami magalakad pa ng malayo-layo dyan. At ang sabi ng sir ay umuna na daw kami at kami ay gavalag.
Ano gapalag?
Magana? Valag? Magavalag? Magavalag? At ayun, salamat mga mangyan sa pagsama at kami pauwi na hanggang sa susunod muli.
Salamat sa pagsama. Bye-bye!